Ang susunod na palabas ay test ride po ng ating bagong action cam. Kaya tara guys, samahan nyo ko at comment na rin kayo kung ano masasabi nyo sa quality ng ating video. Let's go!
So ayun guys, so what's up, what's up? Magandang tanghali sa inyo lahat. Time check, one oh one. Nandito po tayo ngayon sa Marikina. May minitap tayo na tropa. Kumuha tayo ng action cam at ito po, itesting natin pauwi sa bahay. Tingnan natin kung mahusay itong nabili natin action cam. Ang brand po, Xiaomi. Kaya tara, andar na tayo.
Two parang mafia.
Nasa intersection agad tayo, Katipunan, ang kaliwa papunta ng uh, Ayala Malls, Marikina. Ito po ang pag diniretso papunta ng lugar namin sa whoop whoop uh, Sumulong Highway. At ayan, nakikita ngayon, nakikita nyo ngayon ang Kuya Tolis nyo. Gwapo kaya sa camera, malalaman natin yan mamaya pag na-preview natin. Uh, pala nito guys, eh, Yi cam, Yi lite guys, Yi lite. Xiaomi rin po ang brand nito, same ng cellphone natin. Alright.
Ayan guys, nakita nyo naman medyo ma-shaky ang ating video pero napakalinaw po ng camera.
Eto na ang king, kinain ang pon. Umulan kanta ko pero sa iyo ambon. Sila'y binagyo, mixtape nagbaha. Mainit ang kalsada kahit di ka nagpa.
May kukuhain sana tayo GoPro, kaso yung kausap natin biglang binigay sa iba. Kaya ayun, no choice. Kumuha tayo ng ibang unit. Hindi pa para sa atin ang GoPro. Abang na lang tayo ulit ng may magbebenta sa marketplace. Kaya dito muna tayo sa Xiaomi uh, Yi lite Action Cam.
Matay kulay pula, pero wala sa couch. Todo kayod na kasi bulsa ay napa-ouch. Makapal ang cloud.
Shoutout nga pala kay Jello Gonzales. Ayan po, Incima Clothing, napakaganda
Clouds pang sanay lang na piloto. Pag tinamaan ka parang sapak ni Cotto. I'm chillin' habang nagpapatattoo.
sa mga order. Dito lang po sa Facebook page Jello Gonzales or sa F B page ng Incima. Alright. At ito po, malapit na tayo sa Sapa, Sumulong Highway, Marikina. Pagtawid mo, Cainta. Paglagpas mo sa kabila, Antipolo. Nasa boundary po kami. At ayan po, papasok na tayo sa do not enter. Pero papasukin natin yan. Dahan-dahan lang. At baka magkasabitan. Alright, safe.
Gumagawa ng bagay sa tingin mo tabu. Parang may problema ka, mukha kasing lasing. Puro lang yabang.
Walang kasing-kasing. Imbitado ng girl mo sa kanilang unit. Wild kagabi kaya shirt may punit. Lahat yan kaya ko. Nagtataka ka na, sabi mo ang daya ko, ha?
So ayan guys, uh, medyo mainit. Kailangan natin magmadali. Papaspasan ko na po.
Yeah.
Gumagana nga ba siya? Okay, gumagana.
Fresco.
Nagbibiling.
Wow. Ng daliri sa ere. Sa nangyari last
Ups, counterflow tayo. Dahan-dahan lang. At baka masagi. Alright. Ayan na po. Natatanong ko na ang Mark. Hindi pala Marcos. Sumulong Highway. Natatanaw ko na guys ang Sumulong Highway. Hey, hey. At ayan po sa kaliwa, McDonald's. Sumulong Highway. Sa tapat ay si City Sumulong College. Cainta Branch. Sumulong Branch. At sa katabi niyan, Ministop. At doon po yung lugar namin. Papasok sa Bautista Compound. Up, check kaliwa kanan. Up, mabilis yung kotse. Nagmamadali. Alright. Ang landmark ng bahay namin guys, eh, ayan oh. Pure Gold Sumulong. Pag nakita niyo yan, papasok kayo rito sa Penlix Manalo Road. At ito pa isang landmark, Finish Stop. Alright.
night. So faded, so high. Ives, Presko, good girls gone wild. Pang kami katawan, ang ako ang gal. Big booby tsaka butt. Laid back, chillin' under the coconut tree. Short niya maikli ay may cherry pop, binagyo, strawberry. Kaya bloody yaking polo. Chillin' with me, parang there's no tomorrow. Halo-halo na may leche plan sa top. Buhay na pinapangarap, leche ang sarap. Two joints, too hard for the radio. Magbibilang ng peso hanggang magkakaliyo. Wow, smoking at the quattro shake cool. Hard knock life, yo, wala kaming rule.
Ayan oh. Pag nakita niyo iglesia, bago mag-iglesia, doon na po yung lugar namin. Bautista. Alright. At nandito na po tayo. Papatayin ko na ang ating action cam. At tayo kakain na muna bago mag-check ng ating video. Alright? Bye-bye guys.
Big booby tsaka butt. Laid back, chillin' under the coconut.